Kung bago ka lang sa aking channel, ito ang certified konyong sa balat ng lupa. Ito ay nag-viral na meme sa social media. Hello mga ka-Blueprint! Welcome back to my channel, Don Blu Blueprint. Ibabahagi ko po sa inyo yung experience namin sa Davao, yung pagbisita namin supposed to be sa bahay ni Tatay Digong sa Ecoland. But unfortunately, hindi kami pinapasok ng mga gwardiya, ng mga pulis dahil nga sa yung tightened alert security. Oh, so bawal na pong makabisita doon sa bahay ni Tatay Digong kahit man lang makapicture kami doon. Kaya yun ang nangyari, doon na lang kami sa distansya, no, doon sa may mga police post doon. So, pero napakahirap talaga magpaalam kahit man lang sandalian lang. So, dahil nga utos na for security reason. So, yun po ang aming pagmamahal kay Tatay Digong, aming mga OFW, mga nagtatrabaho sa abroad. Kami ay galing sa Canada. Kaya it's a request talaga doon sa aming mga kasama. Dahil kami naman sa Davao kasi, natural lang yun sa amin na makita si Tatay Digong, sila ni Mayor Baste or VP Sara. Normal lang talaga sa amin. So, sa kanila na talagang galing sila sa Luzon, Visayas, particularly in Mindanao, na nasa patagal na rin sa abroad. So, talagang yun ang mithiin nilang makita si Tatay Digong, makausap, kahit man lang doon lang sa kanyang simpleng bahay diyan sa Ecoland. So, yun yung talagang pakay namin na at least man lang, no? Doon sa bahay lang. No? Pero Yun na nga, bawal. So, yun yung nangyari. Hanggang doon na lang kami sa labas. So, may nakalagay din doon sa may post ng pulis na bawal mag-ingay. Kaya, yun na lang, pa-picture na lang kami. So, yun nga lang yung ano, yung talagang isa sa mga pakay namin na masilayan ang bahay o di kaya na-meet namin in person si Tatay Digong at saka makausap, 'di ba? Kasi di naman marami kaming mga gusto pang maisabi sa kanya. Ganyan po namin kamahal si Tatay Digong.
Nag-ingay-ingay pa kami doon. Hindi mo kami narinig, sigurado ka, ha? Hindi mo kami narinig. Ano ibibida ko ngayon sa anak ko?
Nandun nga si Digong sa harapan eh.
Hindi mo kami narinig. Ba't ganyan ka? Ba't ganyan ka?
Nung nalaman dumating nga, pumasok sa loob. Ito yung makulit ng babaeng galing Canada.
<laughs> Bakit ikaw ganyan? Sabi na, where na you here na me? Hindi ka nag-listen, listen man, oy. Wag kang ganyan. Oy, unfair yon.
A few moments later.